Magandang gabi mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong gabi, nag-shot ako ng ilang shot. Ano, nakatatlo ako. Isa pa para pantay, ano, kaliwat kanan tigalawa. Yan. Nanonood ako ng pelikula sa YouTube, yung Family Matters. Ano, hilig ako sa ganyan, eh, ganyan yung ano ko. Hilig kong panoorin. Ito, ilang araw na ba ako hindi last na inom ko nung anniversary, July, mag-isang buwan na. Mag-isang buwan na ako hindi naka-shot. Yan. Kung shumat ako, pag ganyan-ganyan din lang. Ito yung hilig ko eh. Brandy, whiskey, yan. Vodka, hindi masyado. Nag-try lang ako ng vodka. Gin, hindi rin ako masyado. Whiskey tsaka brandy talaga ako. Yan, matagal kong nilimot yan. Kasi nga doon sa kondisyon ng ating karamdaman. Pero so far, nakaka-utay-utay ng kaunti-kaunti. <laughs> Yan. Isang magandang indication na gumaganda yung kondisyon, yung resistensya, dahil dun sa mga ginagawa nating pagpapalakas ng katawan, yun yung benepisyo. Naalala ko lang, gusto kong pag-usapan natin yung tungkol dun sa kondisyon natin. Lagi ko sinasabi, kailangan palakasin ang resistensya dahil yung resistensya ang magiging dahilan para sa babago ng ating kapalaran sa sakit natin, ano, para bumaba, mawala yung ating karamdaman. Yan. Habang nanonood ako ng Family Matters, kompleto set kasi ito eh. May magulang, may matanda, ano, parang lolo, lola ng mga anak ng mga anak nila, ama ng mga anak, tatay ng mga anak nila, ano, nalito na ako. <laughs> Basta ba, lolo at lola siya, no, kasi may apo, may anak, at saka may lolo, lola. Ano. Naalala ko yung mga panahon na nagpupunta ako ng ospital dahil sa kondisyon ng tatay ko. At naalala ko din yung panahon ng lolo at lola ko. Hindi naman ang lola ko, nabuhay siya ng 107 years old. Ano, hindi naman sa pagmamayabang, eh nakita ko na ang ikinamatay niya hindi talaga matinding sakit o malubhang karamdaman.
May kaugnayan ito sa sakit natin. May kaugnayan ito sa pagkukwentuhan natin tungkol sa ating karamdaman. Ganun na rin dito sa pag-iinom ko, no, pagsishot ko. Halos pare-paras din, may ugnayan. Kaya tara, samahan niyo ako, magkwentuhan tayo, maghuntahan tayo dito sa ating tambayan. Magandang gabi mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong gabi, pag-uusapan natin yung topic na bigla akong naisip habang nanonood ako ng Family Matters. Yan, magandang pelikula. Hindi ko lang kilala yung mga artista, na maraming mga artistang basta nanonood lang ako. Hindi ako mahilig sa mga artista. Naalala ko yung mga panahon na tinatawag natin na sakit matanda. Kung pamilyar kayo sa salitang sakit matanda, ang ibig sabihin nito, wala siyang malubhang karamdaman, pero pabalik-balik siya sa pagamutan. Halos yung ating kondisyon may kaugnayan sa ganoong sakit. Ano? Bakit? Kasi hindi maggamot-gamot ang sakit natin kahit pabalik-balik tayo sa doktor at hospital. Binibigyan tayo ng mamahaling gamot ng ating mga physician, ng ating mga doktor, pero pabalik-balik pa rin tayo sa kanila. Nalilito tayo, hindi natin maintindihan kung ano yung mga gagawin natin. Nanonood tayo ng mga vlog, nagbabasa tayo sa yung Google, nagre-research tayo, pero hindi pa rin natin matsyempuhan yung tamang kagamutan para sa ating karamdaman. Lahat na ilinayo natin sa sarili natin. Trabaho, kaligayahan, oras, halos minsan pati pamilya nalalayo sa atin. Ano? Lalo na ang kaligayahan natin. Medyo nawawala. Ano? Happiness. Dahil ng takot na namumutawi sa ating dibdib at sa ating isipan. Tulad nitong kapit ko, alak. Isang uri ng brandy.
Na matagal na nakasama ko sa aking buhay, pero matagal din siyang nawala para sa akin. Ngayon, tinatry ko sa buhay ko, kahit hindi ako nakikipag-inuman, dito lang, na makasama ko kahit papaano kasi part ito ng buhay. Part ito ng buhay ko. Naging matatag ako sa aking pakikipaglaban sa hamon ng buhay, sa pagpapamilya, kapiling ko to. Ano, kasama sa hanap buhay. Masakit pagka biglang nawala. Ano, kasi parang feel na feel mo yung iyong problema sa karamdaman. Napakatapang ng alak na yan, brandy. Pa ako dito. Whiskey. Ito, hindi pa ito ano, kabibili ko lang nito. Yan. Dati, takot na takot ako magkita ng ganyan kasi nalolo moral ako. Kasi buhay ko yan, part ng buhay ko, tapos biglang nawala. Yun na, mga idol, pag-usapan natin itong topic natin. Itong sakit matanda. 'Di ba? Pabalik-balik sa ospital yung mga matatanda pero wala naman talaga. Katulad natin na kapag laboratory, minsan wala. Minsan naman may bumababa lang na ano, vitamins lang ang kailangan. Pinapalakas lang resistensya, pinapaganang kumain, okay na ulit, tapos babalik ulit ganon. Ang nagiging problema nila, tulad natin mga idol, humihina yung resistensya. Halos minsan ang kinamamatay ng mga matatanda dahil mahina na yung katawan, hindi dahil matindi yung karamdaman. Tayo mga idol, kaya tayo nagkaroon ng acid reflux dahil mahina ang ating katawan. Mahina ang ating immune system kung saan nagiging problema ng digestive system. Actually, Nung una, ang makikita mo sa mga gastro, mga matatanda lang. Walang katulad nating mga kabataan. Kasi, habang tumatanda, kung naalala mo yung mga salita nung una na mahina na ang pamununaw ng isang tao na umiidad o tumatanda. Yun na yung digestive system mga idol. Yun tayo. Ngayon lang, mas napapaaga tayo. Ang problema natin, mas matindi ang stress natin kumpara sa kanila. Ano? Yung mga matatanda, normal na humihina ang resistensya. Ako na lang. Ramdam na ramdam ko yung paghina ng resistensya ko kumpara nung una, since ibalik natin yung 20 years. Ano, ibalik ko yung, adjust ko ng pabalik na 20 years. Malakas ang resistensya ko nun kumpara ngayon. Yung matatanda, dahil matatanda na nga sila, pahina na pahina yung resistensya. Kaya nangyayari, nagkakaroon sila ng mga sakit kasi hindi napipigil ng ating panlaban sa katawan, ng ating immune system. Mahina na yung immune system natin, nila. Ganon din tayo mga idol. Yun nga, sabi ko sa inyo, ang ginagawa ng mga doktor, binibigyan ng gamot para pigilin yung mga bakterya o kung ano man na dumapo sa mga matatanda, ano, dahil nagkakasakit, minsan linalagnat, minsan nahihilo, ano, ganun yung mga sakit na nangyayari, ano, nangihina. Ang gagawin ng mga ano dyan, pipigilin lang yung problemang yon, bibigyan ng gamot para doon, pipigilan lang. Pero, ang talagang inaano sa kanila, food supplement tsaka vitamins. Ano, tapos, ang laging reseta, ang laging nilalagay sa reseta, prutas at gulay ang kainin. Palakasin ang resistensya. Ano, kainin ng ang ulam ay sabaw ng ano, ng buto-buto, ganun, para lumakas ang katawan. Yan yung ginagawa ni Kuya Arvin. Ano, palakasin ang resistensya sa ganyang pamamaraan. Kasi nga, parang tayong matanda. Nanonood lang ako nitong Family Matters. Kasi pabalik-balik sa ospital, kung ano-ano, naalala ko itong ikwento. Kasi ito tayo eh. Ganyan tayo. Ano, ang isa pa, para lumakas yung katawan, kailangan mabawasan yung problema. Unang-una, mawawala yung atake ng gerd, mababawasan kasi nawawala yung stress. Pangalawa, yung appetite natin, yung Tawag dito, immune system talaga natin lumalakas kapag nababawasan yung problema, pag nagiging masaya tayo. Yun lang mga idol. Sana kahit pa paano nagets nyo. Ano, patuloy tayo magpalakas ng resistensya para patuloy tayong guminhawa ang buhay at hindi natin makakapiling ang sakit natin na ito. Ang acid reflux, ang GERD, ang anxiety, at depression. Magandang gabi po.